Magandang gabi po mga sadik. Ayan. Ngayon po ay ako, ito'y lilinisin ko yung si Bulldog. At yan ay gabi-gabi aking nililinis yan. Kaya yan ay ganyan kakintab. Yan mga sadik, power. Ito lang po yung ginagawa ko sa gabi. Kahit malinis yan, tinatanggalan lang po natin ng gabok. Yan. Para lagi siyang magandang tingnan. Hindi, hindi libagin. Ika nga ni Kuya Pats at saka ni Master Bebe. Ayan. Ito lang po yung pwedeng bumagat doon sa kanilang mga yon. Maghintay-hintay lang kayo. At saka kay Boss Jepoy, yan. Boss Jepoy, baka naman yung tambutso na Oppo, ipapalit natin dito. Swap sa Oppo na tambutso, Chumpike. Ayan o, stock yan. Yung hub na yan, pinintahan ko lang ng mano-mano. Oh, di ba? Makisig yan. Pag may nagpa-motor show dito sa amin sa Ilihan, ilalaban ko ito ng motor show. Pagandahan at papugian. Ang dami yung mahanga dito. Lalo na yung mga bata. Tuwan-tuwa sila dito kay Bulldog. Pag ako dumaan doon sa may sa may gilid ng school, ah, bomba! Power! Sisigaw yun, power! Bomba! Ah, di bomba naman si Power. Mamaya malinis na. Pero yung isa, si Black Mamba, malinis yun kasi hindi ko siya ginagamit.
Isang linggong ginamit ko yon kasi naputol yung clutch cable nito. Hindi ko na lang nung na-vlog nung aking palitan dahil dito sa amin umaga at gabi, umaga at gabi ang video kaya ay walang tigil. Kaya hindi ako makapag-vlog. Tulad niya, mayroong yan. Maingay ang aso. Oh. Pero mga malinis na yan, oh. Konting punas lang, oh. Diba? Power yan. Titiwarik natin. Oh. Yan. Para madaling maglinis. Oh. Yan. Kaunting mekos-mekos lang yan, mga mga sadik. Kaunting mekos-mekos. Oh. Malinis yan. Mekos-mekos, oh, di ba? Yan ang vlog ko ngayong gabi. Tornado! Yan, oh, linis. Mekos-mekos mga sadik sa paglilinis ng motor. Oh. Tuyok-tuyok, ikot-ikot. Yan. Ganyan lang po naglilinis. Oh, di ba? Wala na. Kislap na uli yan. Dahil hindi naman gabok lang yan. Pangit lang ang gabok. Pag naulan, babakat siya. Yan. Oh. Di ba? Okay na yan. Hmm. Kaunting mekos-mekos lang. Ayos, pero sa daming basahan nito.
Oh, meron pa dito, oh, dalawa pa yan, oh, dalawa. Yan naman ito. Pang dito yan. Yan. Oh. Yan, oh, linis na. Ay, wa. Number wahid. Number wahid. Mga sadik. Number wahid. Power. Tupi. Suot. Ayos. Hanggang sa muli, magandang gabi.